Naku, nakagat ata yung atin.
Ako, patay ata yung amin. Bilot ang amin.
Yung sa amin ah.
Sinisip-sip, binibilutan yung amin.
Takbo!
Buo, ina, laki nun ah. Lakas talaga.
Hindi ako, hindi ako nagbibitaw eh. Inom lang ako tubig.
Hindi naman eh, kailangan yan. Tatawid yan.
No? Tinalo sa lakas.
Kakagatin pa yan eh.
Sige, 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 wala, wala.
Wala, wala. Tumundo.
Tumuldok na, pre. Kamagalala.
Takma lang pre. Takbo yung atin.
Ha? Takbo yung sa atin?
Oo, hinahabol yung kanila.
Kaso mahina oh.
Patay yung atin, boss, oh. Tignan mo.
Mahina na yung akin.
Pumutok. Okay na, nakaganti naman na tama eh.
Ano ba talaga? Ang gulo yung dalawa, ang gulo yung magkwento eh. Takbo yung ano, tapos mahina yung kanila.
Hindi. Ayun oh, pares may tama eh.
Alas ba ito? Atasan pa ng atin.
Pares tama oh, paa, gilid.
Mamaya ka na kasi mambabae. Ano ba?
Hindi, asawa ko to.
Mambababae ka ba o manggagagamba?
Asawa ko yung kausap ko.
Asa, ilan? Pang ilan?
Isa lang yun.
Yeah.
Sabihin nyo kagad yung totoo sa akin para
Wala nang pangalawa.
Isa lang pre, pero yung pangalan niya sa Facebook Chinese, hindi mabasa.
ako... Wow.
<laughs> Alam mo na agad yun, matik.
Eh, syempre, para hindi
Parang si Louie ah.
Ah.
makita ng mga tulisan.
Si Logi, tignan mo mukha niya, kanya ganun lang yan.
Parang si Louie ah.
Eh.
Hmm, ina na.
Wala ba dyan si ano sa akin?
Manghina nung pag-angat ah.
Wala eh.
Nakaganti sa baba.
Ayan na, kakagatin ka na na. Buti di natin pinatungan. Kung pinatungan natin yan.
Ang ina mo, hindi na stack up yung gagamba natin.
Hindi ah. Ayan, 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 sige. Ayan na.
Ayan na!
Go!
Patay! Bilot yung ata, bilot yung atin.
Balot sila. Balot sila, Jules.
Tanga, atin ang binibilutan, no?
Ha?
Ayun, oh!
Kagat sa inyo sa dibdib.
Bilot yung atin, oh!
Tignan mo, tignan mo.
Tanga, bilot yung sa atin.
Oh, kagat na yung tiyan ng ano eh.
Uy, tangina, nakabawi pa.
<laughs> Kagat na nga.
Nakakapihit, nakakapihit kasi.
Putang ina mo.
Ah, napihit ba?
Parang nangyabi ah.
Nakakapihit.
Oo.
Na, napihit yung yabi.
Nakakapihit.
<laughs> Gusto ko mukha kay Kuya Louie, oh.
Diba?
<laughs> Kumakagat labi eh.
Talo din, talo.
Wala na yan.
Talo, talo.
Oo.
Ang ina, ang
Okay na yun.
Boss, okay na, boss?
galing ah.
Ang diin ng kagat sa